Attorney, ano po bang pwede kong gawin? Kasi nakakulong po ngayon yung anak kong si Jojo sa kasong di naman po niya ginawa.
Ano ba ho itong kaso ng anak ninyo?
Hazing po.
Minor de edad ba ang anak ninyo?
19 na po siya eh. Student activist po siya. May kutob po ako na yun po ang dahilan kung bakit bigla po siyang inakusahan na kasali po doon sa hazing.
Ano ba ho ang nature ng pakakadampot sa anak ninyo?
Personal po siyang dinampot ng mga polis. May isa pa nga po doon, binatukan siya eh.
Ano ba ginagawa niyo? Di ba dapat kayo mismo alam niyo yung trabaho niyo, di ba? Ah, sumasagot ka pa! Sumasagot ka pa!
Bakit ko sinasaktan ang anak ko? Mali yan ah! Hindi yan tama! Uy! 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 Sinasaktan niyo yung bata! Awang-awa nga po ako nun sa anak ko.
Alam niyo, huwag kayo mag-alala. Kung mapatunayan nagkasala ang mga pulis, mananagot sila sa batas.
Hindi po frat member ang anak ko. Wala nga po silang nakuhang ebidensya para sabihin sangkot talaga siya dun sa hazing eh.
Alam mo, napaka-questionable sa pagkakahuli ng anak mo si Jojo. Bukod sa mga kasong kriminal ay pwedeng patawan ng mga administrative cases ang mga pulis. Ito'y under sa Internal Affairs Service ng pulis, ang tinatawag na IAS ng PNP. At bukod dito, merong Commission on Human Rights na pwede nating idulog ang kaso ng anak mo.
Opo, sige po, attorney. Gagawin ko po ang lahat para makalaya po agad ang anak ko. Salamat po. Isang taon na lang po matatapos na siya ng college eh. At hindi po ako makakapayag na hindi po yun matutuloy dahil lang pinaglaruan po siya ng mga polis na yun.
Huwag kang mag-alala. Tutulungan ka namin sa kasong ito.
Salamat po, attorney. Salamat po.